Alam na ni Ling ang totoo na may pinoproteksyonan itong si Cindy, kaya naman nag-iingat na siya sa bawat kilos at hahanap siya ng ebidensya kung sino kay Wilson at Charlie Stone ang pinoproteksyonan niya. Samantala, sinimulan na nga ni Ling ang pag-iimbestiga kay Charlie Stone. Kaya kasama si Bingo, nagpatulong siya na kilalanin itong si Charlie Stone at kung anong klaseng tao ito kaibigan. Kaya nga inuna niya ang mga kaibigan ni Charlie Stone. Ang unang nakausap nila ay ang kaibigan ni Charlie Stone na merong challenge na kung mananalo si Bingo sa laban nila sa boxing ay sasagutin niya ang lahat ng tanong ni Ling. Kaya nga game naman itong kaibigan ni Charlie Stone. At si Bingo naman ay gustong-gusto ring manalo, kaya ginagalingan niya para makakuha sila ng information tungkol kay Charlie Stone. Kaya naman itong si Bingo ay masyado ring ginalingan kaya natalo niya ang kaibigan ni Charlie Stone. Kaya naman lahat ng tanong ni Ling ay nasagot niya. Next naman na kinausap nila ay ang naging girlfriend ni Charlie Stone noong high school. Habang nag-uusap naman sila, natanong ni Ling kung bakit sila naghiwalay. Dito na nga sasabihin ng babae na itong si Charlie Stone ay nasa loob ang kulo at masyadong magagalitin. Dahil sa pagtatanong nila Ling, unti-unti na nga silang nakakakuha ng negative sides nitong si Charlie Stone. Gayunpaman, dahil nakausap naman ni Charlie Stone ang mga nakausap ni Ling, kaya nalaman niya na mukhang may alam na itong sila Ling. Kaya para mas malaman pa ni Charlie Stone ang mga ginagawa ni Ling, kaya kinausap niya ito at pagtatanong kung ano ang mga nalaman niya. Dahil nag-iingat naman si Ling kaya magdadahilan siya kay Charlie Stone at sinabi niyang hindi siya naniniwala na magagawa yun ng kanyang ina. Dagdag pa ni Ling na meron talagang gumawa nun sa kanyang ina at yun ang aalamin niya. Dagdag pa ni Ling na hindi siya titigil hanggat hindi nananagot ang tunay na salarin. Nang marinig nga ito ni Charlie Stone, siya ay natatakot na dahil alam niyang hindi talaga titigil itong si Ling hanggat hindi nalalaman ang buong katotohanan. Kaya gusto niya na naman na patahimikin itong si Ling at uutusan na naman niya itong si Carlo para tulungan siya dahil sila na lang ang magkakampi. Sa kabilang banda naman, dahil sa sinabi ni Ling kay Wilson noon na hindi siya naniniwala na magagawa yun ng kanyang ina, muling chinek ni Wilson ang mga documents at may makikita siya na kung saan andon ang pangalan ni Annie Mariano at binayaran ito ng malaking halaga. Ito na nga ang simula ng pagdududa ni Wilson kay Cindy. Samantala, dahil gusto namang makita ni Annie si Bingo at gusto niyang makilala ang mga umampon kay Bingo at magbibigay siya ng pasasalamat sa ginawa nila kay Bingo. Gusto niya rin magbigay ng pera sa papi ni Bingo pero darating itong si Bingo at magagalit sa kanya. Inis nga na sinabi ni Bingo kay Annie na sinira nito ang buhay niya at pati na rin ang buhay ni Ling. Pagtatanong pa niya na kanino namang buhay ang susunod na sisirain niya. Dahil sobrang sakit naman ang nararamdaman ni Bingo kaya umalis na lang siya. Sumama naman itong si Ling sa kanya.
Sinabi naman ni Ling kay Bingo na wala siyang masabing magandang salita para mabawasan ang sakit na nararamdaman nito, pero sinabi ni Ling na andito lang siya para kay Bingo. Meron nga silang activity na makakatulong kay Bingo para makalimutan ang kanyang mga problema at para mawala na rin ang sakit na nararamdaman niya. Kaya sobrang enjoy naman itong si Bingo at ganun din si Ling. Mas lalo na ngang nagiging close ang dalawa at talagang dinadamayan nila ang isa't isa. Yan ang mga dapat nating abangan sa Friday sa Can't Buy Me Love.